Eto nga pala yung highlights ng game. Nagpaulan ang Lithuania ng fourteen three-pointers, at binasag ang perpektong record ng Team U S A sa one ten, one oh four na panalo nila sa M O A Arena noong linggo. Nanguna si Vidas Kariniauskas na may fifteen points habang ang Lithuania ay nanatiling walang talo sa limang laro at nasira ang kumpiyansa ng mga Amerikano bago ang quarterfinals. Pareho ng in sa Final eight ang dalawang koponan. Ngunit ang Lithuania ay mas mataas ang posisyon. six for six sa downtown ang Lithuanians sa first quarter, at lumamang hanggang twenty-one points. Edwards difficult shot. Dito naman and one para sa Lithuania. Si Edwards binuhat sila sa buong game. Down ng seventeen sa halftime, sina Jaren Jackson at Jalen Brunson ay gumawa ng fifteen two run upang mailapit ang score. Gayunpaman, ang mga Euro players ay nasurvive ang rally ng mga Amerikano hanggang sa dulo ng laro. Nakaisa pa dito ang Lithuania. Ibang klase din talaga ang shooting nila. One more look. Nakatres pa dito si Bridges. Icing on the cake na ang dunk na ito. Sa kabila ng pagkatalo, ipinagmamalaki pa din ni U S A coach Steve Kerr ang kanyang nakita sa mga players nila. Anong sa tingin nyo? May makatalo pa kaya ulit sa U S A dito sa FIBA World Cup? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.